Mga kaibigan, isa pong magandang gabi sa inyong lahat. Talaga pong padilim na at natapos na naman po ang isang araw. At salamat po sa ating Panginoon dahil ang Diyos po ay patuloy tayong iningatan mula po sa ating paggising kaninang umaga. Ang Diyos po ang ating gabay. At mga kaibigan, muli ko po kayong inaanyayahan sa oras na ito. Tayo po ay magbabasa ng salita ng Diyos upang sa ganon, malaman po natin yung mensahe ng Panginoon sa oras na ito. Puntahan po natin ang Unang Juan chapter 5 verse 18. Sabi po dito ng Panginoon, alam nating ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala sapagkat iniingatan sila ni Jesucristo at hindi sila maaring anhin ng dyablo. Purihin po ang ating Panginoon sa kanyang salita sa oras na ito. Salamat po sa ating Panginoon dahil ang mga anak ng Diyos ay nakakapagpatuloy lamang na maging tama, maging malakas, para maging mabuti dahil po sa tulong, sa awa, sa habag, sa gabay at patnubay ng ating Panginoon. Hindi po talaga natin kayang ayusin ang ating sarili o yung going straight sa buong maghapon na tama ang ating gagawin. Ngunit salamat sa Panginoon dahil siya po ang ating gabay. Salamat sa salita ng Diyos na siyang nagtuturo sa atin para gawin ang tama at iwaksi ang mali. Kung wala po ang salita ng Diyos ay hindi po tayo makatatagal sa tama na pamumuhay sa harapan ng Panginoon. Kaya ang Diyos po ang nagsasabi na ang mga anak ng Diyos ay nagpapatuloy sa tamang landas at hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Kasi nga, kapag anak na po tayo ng Diyos, takot na po tayo sa kasalanan. May banal na pagkatakot na po tayo sa ating Panginoon. At hindi na po natin nais pa na masaktan o masaling ang puso ng ating Diyos. Ano po? At salamat sa Panginoon dahil kapag tayo po ay tama ang landas na dinadaanan ng ating pananampalataya at tamang pananalig, tamang relasyon sa ating Panginoong Jesucristo na siyang ating kinikilalang Diyos at ating tagapagligtas, ang Panginoon naman ang siyang mag-iingat sa atin at hindi niya hahayaan na tayo ay magalaw o madaya ng dyablo. Ano po?
So yan po ang kagandahan sa mga anak ng Diyos dahil ang Diyos po talaga ang gumagabay sa atin. Siya po ang nag-iingat sa atin at siya po ang naglalayo sa atin sa gawa o plano, banta ng kaaway. Wala pong iba kundi ang dyablo. Alam niyo mga kaibigan, sa mga panahong ito, nasa mga huling araw na po tayo. Kaya talagang ginagawa na rin po ng kaaway lahat ng kanyang paraan, lahat ng kanyang kakayahan para dayain ang mga anak ng Diyos. Ngunit kung tayo po ay naninindigan na tayo talaga ay mga tunay na anak ng Diyos, alam po natin yung weapon upang hindi po natin mabigyan ng pagkakataon ang dyablo na makagawa sa ating buhay. Ang weapon, ang ating pag-ibig sa Diyos, ang ating tunay na pananalig sa Diyos, ang tamang relasyon natin sa Diyos, at ang mga salita ng Diyos na naitanim sa ating puso, mga salita ng Diyos na ating nababasa at naririnig, at ang mga panalangin na itinuro sa atin ng ating Panginoon. Yan po yung ating mga weapon sa ating mga buhay upang tayo po ay hindi madaya ng kalaban. At idugtong na po natin itong verse 19. Dito pa rin po ito sa unang Juan chapter 5 verse 19. Alam nating tayo'y anak ng Diyos at ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng dyablo. Kapag tayo po ay mga tunay na talaga na anak ng Diyos, dapat alam po natin kung saan tayo dapat, kung saan tayo dadaan, kung anong uri ng ating pamumuhay, at kung paano natin mapagtagumpayan ang lahat ng bagay na ang Diyos din naman ang nagpapahintulot sa ating mga buhay. Kapag matibay po ang ating pananalig kay Kristo at suportado tayo ng salita ng Diyos at suportado din tayo ng pag-ibig at divine protection ng ating Diyos, kahit po kubkob ng kapangyarihan ng dyablo ang sanlibutan na ating dinadaanan, hindi hindi po tayo makakaramdam ng takot, pangamba at pag-aalala. Bakit? Kasi ang mga tunay na anak ng Diyos ay isinuko na natin ng buong buo ang ating mga buhay sa ating Panginoong Hesukristo. Na kahit anuman ang mangyari, bahala na ang Diyos sa atin at alam ng Diyos kung ano ang kanyang ginagawa sa atin. At alam din ng Diyos kung ano ang resulta ng mga bagay o sitwasyon na kanyang pinapahintulutan sa ating mga buhay.
Ang mahalaga lang naman sa Diyos ay ang ating kaluluwa, ang nag-iisa nating kaluluwa na makauwi sa Kanya. Hindi mahalaga sa Diyos yung mga bagay na ating naipon sa mundong ito, ang lahat ng karunungan ng mundong ito, at kung ano-ano pa mang mga bagay na narito sa mundong ito na ating natikha. Bakit? Bakit magiging mahalaga sa Diyos ang bagay na yan? E Kanya yan eh. Dapat alam ng mga anak ng Diyos ang lahat ng narito sa mundong ito ay pag-aari ng Diyos. At kung minsan ay inaari din ng dyablo na kanya. At yan din ang ginagamit niya para sirain ang relasyon ng mga anak ng Diyos sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, dapat maging matibay tayo, magpakatatag tayo sa ating pananalig kay Kristo, at panindigan natin ang ating pagiging tunay na anak ng Diyos. At idagdag ko mga kapatid itong verse 20. Sabi po dito, at nalalaman nating naparito ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pang-unawa upang makilala natin ang tunay na Diyos. At tayo'y nasa tunay na Diyos sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ang ating Panginoong Hesus, ang nag-iisang Diyos na nagkatawang tao, ang Diyos na napako sa krus, nag-alay ng kanyang buhay, tumigis ang banal na dugo, nakamtan ang lahat ng pasakit at hirap, at merong isang dahilan doon, ang kanyang pag-ibig sa tao. Walang iba kundi sa mga anak ng Diyos. Ang lahat ng tao na kinilala si Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay, nagpatuloy sa tamang pamumuhay gamit ang salita ng Diyos at may tamang relasyon sa Diyos at tamang pananalig sa Diyos. Nagtitiis sa lahat ng mga pinagdadaanan sa buhay at hindi natitinag ang pananalig sa Diyos. Tayo yung mga tinatawag na tunay na anak ng Diyos. Ngunit ang isang tao na kahit gaano pa kabait, gaano man ito kamatulungin, gaano man kaganda ang buhay, gaano man kadami ang kanyang kayamanan, ngunit kung wala siyang tamang relasyon sa Panginoon at walang tamang pananalig kay Hesus Kristo bilang Diyos at tagapagligtas Panginoon ng kanyang buhay, ay hindi rin po niya maranasan ang tunay na kaligtasan dahil hindi siya tunay na anak ng Diyos.
Ang mabuting gawa, yan po ay bunga na lamang ng pagiging tunay na anak ng Diyos. Kahit man ang dyablo ay pwedeng mag-anyong tupa at pwedeng gumawa ng kabutihan, ngunit ang kabutihan na ginagawa ng dyablo ay hindi nagpapatuloy. Bakit? Dahil kapag nadaya niya na ang buhay ng isang tao, ay wala na siyang pakialam, kundi ang kanyang kasiyahan ay madala ito sa kanyang kaharian doon sa lugar ng impyerno upang pasakitan, walang hanggang hirap ang dulot ni Satanas sa mga tao na hindi nakaalam ng tunay na kaligtasan at hindi nakilala ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya mga kapatid, ang mga tunay na anak ng Diyos ay tinanggap ang Panginoong Hesus bilang kanyang tunay na Diyos at tagapagligtas. Nagsuko ng kanyang buhay, tinalikuran ang kasalanan at nagpatuloy sa pamumuhay na tama at nagsusumikap na makapagpatuloy sa buhay ng may kabanalan at may tunay na banal na pagkatakot sa Diyos at tunay na pananalig sa Diyos. Bagamat masakit pakinggan ang salita ng Panginoon, ngunit hindi po natin ito pwedeng itago dahil ito po ang katotohanan. At ang katotohanan ay walang iba kundi ang salita ng Diyos na magpapalaya sa tao na nalulukuban ng kasinungalingan ng dyablo. Ano po? Kaya salamat sa Panginoon dahil tayo po na mga anak ng Diyos ay maaga siyang nagpakilala sa atin. Hindi niya tayo nilubayan. Ibig sabihin, hindi niya tayo tinantanan o iniwan dahil sa simula't simula pa, alam na alam na ng Diyos kung sino ang sa Kanya. Kaya yung mga alam ng Diyos na Kanya, ito ang Kanyang pinagtiyagaan. Pinadama ang Kanyang pagmamahal hanggang sa tayo ay lubusan na naaristo ng Kanyang salita. At ngayon, napakapalad po natin na mga nagpaaristo dahil tayo po yun ang kawan ng mga tunay na anak ni Hesukristo. Ano po? Sabi po dito sa verse 21, idugtong na po natin ito, napakaiksi lang, mga anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan.
Ano po ba ang mga Diyos-Diyosan na binabanggit ng Panginoon? Akala ng karamihan ang mga tinatawag na Diyos-Diyosan ay yun lamang yung mga rebulto na gawa ng kamay ng tao. Hindi po. Kapag ang isang bagay o ang isang buhay ay mas higit na mahalaga na sa tao at iniibig na ng tao ng higit sa Panginoon, yun po ay tinatawag na Diyos-Diyosan. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mag-ingat po tayo sa ating ginagawa sa ating mga buhay. Baka hindi po natin alam, mas higit na nating mahal ang ating mga anak, ang ating mga asawa, ay mas mahal na natin kaysa sa Diyos. Nawa po ay hindi naman mangyari ang bagay na yan. Baka po ang ating mga magagandang buhay at mga tikhang bagay sa mundong ito ay mas mahalaga na kaysa pagpapahalaga natin sa Diyos. Nawa ay wag naman. Baka yung mga kasikatan, mga kaalaman, karunungan at katagumpayan ay mas pinagyayabang na natin ng higit sa ating Panginoon. Huwag naman sana. Dahil ang lahat ng bagay, ang lahat ng buhay, ang lahat ng buhay, o ang lahat ng katagumpayan, kung mas mahal na natin ito at mas pinahalagahan na natin ito ng higit sa ating Diyos, ito ay lumalabas na ating Diyos-Diyosan. Kaya nga po, kailangan natin ang salita ng Diyos upang maunawaan po natin lahat at mailayo tayo ng Panginoon sa mga kamalian at ang mga mali ay kanyang maituwid sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya purihin ang Diyos, mga kapatid, sa gabing ito. Salamat sa Panginoon dahil ang salita ng Diyos ang nag-aayos, nagpapaunawa, nagpapaliwanag, at nagbibigay ng suporta, ng kalakasan sa ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos. Kaya sa bawat araw, uulit-ulitin ko po, kailangan po natin ang magbasa ng salita ng Diyos. Manalangin po tayo, na gabayan tayo ng Panginoon na sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu Santo ay ipaunawa po natin, ay ipaunawa po sa atin ng Panginoon kung ano ang nais niyang ipabatid sa atin o ipaalam sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita. Huwag din po tayong magkulang, mga kapatid, sa pananalangin. Dahil sa pamamagitan po ni Kristo Jesus na ating Panginoon, anuman po ang ating kailangan, kalagayan, o damdamin, ay ito po ang panalangin ang ating gagamitin para maipahayag, maipaabot sa ating Diyos ang ating kalagayan at ang ating nararamdaman. Kaya sa lahat po ng area ng ating mga buhay, wala po tayong ibang gagawin kundi idulog sa Diyos ang lahat upang sa ganon makita ng Diyos yung ating pananampalataya sa Kanya. Yung isang panalangin na may kalakip na pananampalataya upang sa ganon makakilos ang kapangyarihan ng ating Panginoon. At doon sa oras ng pananalangin ating idinulog sa trono ng biyaya ng ating Diyos, hintayin po natin ang tugon ng Panginoon. Huwag po nating pangunahan ang ating Diyos upang sa ganon, matanggap po talaga natin yung tunay na kalooban ng ating Diyos sa ating mga buhay. Huwag po nating pakialaman ang trabaho ng Diyos, kundi maghintay lang po tayo kung ano ang kalooban ng Diyos habang tayo po ay gumagawa din ng ating tungkulin bilang mga anak ng Diyos. So hanggang dito na lamang po, mga kaibigan, mga kapatid, ang mensahe ng Panginoon na akin pong ibinahagi sa inyo sa hapong ito. Nawa po ay napagpala po tayo ng ating Diyos at patuloy pong pagpalain ng ating Diyos ang ating mga buhay, ang ating mga pamilya, ang ating mga trabaho, at pagpalain ng Diyos ang ating buhay bilang mga tunay na Kristiyano at tunay na anak ng Diyos. Mga anak ng Diyos na walang ibang kinikilalang Diyos at Panginoon tagapagligtas, kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo, ang ating Panginoong Jesus. God bless us all, mga kaibigan.